Send natin kay... Ay! Grabe po yung, yung paghanda ni Russell, mga pampabata po. Mm. Ayan.
Pambata pala guys.
Mag-aaway po kami nito.
Tawag dito guys.
O, ito naman, bangus yan, oh. Kaya, oh, salad.
Ay, oh. Ang birthday girl.
Oh.
Oh, kakantahan muna natin si Russell.
Eh, buksan mo yung isang electric fan.
Birthday naman ni Russell.
Happy birthday, Russell, from Daddy Paul. Ayan.
Thank you po, Daddy.
Tama na nga yung kanta.
Oh, ayan po yung handa ni Russell. Happy birthday. seventieth birthday.
Anong seventy?
Ah, seventy-one?
Ang tanda mo na pala eh. Sabi ko na, isa ka pang bata eh.
Senior na, ginawa ng senior.
Baka makabaliktad to, baka maging seventy-one to ha.
May manok. May kutsinta.
Ay, oo nga, baka maging seventy-one. Ay, ay ito! Ito yon. Kasi di daw niya alam. Yan yung tinatawag na pampabata. Kasi nga crispy bata. O, di ba?
Yan ang laman ng pata.
Daming handa ni Russell.
Ang pwede lamang pong kainin ng mga high blood ay talong, sitaw, okra. Kaya pala may ganito. Isda.
Dito sa inyo alam.
Oo.
Dito ako eh, dyan ako eh.
Ha?
Daming langaw.
First time na mag-birthday uh, dito si Russell, di ba? First time, August siya dumating nung nakaraan ata eh. Ah, pangalawa na ba? Sorry.
Birthday. Happy birthday.
Ang bait naman ng mga staff.
Thank you po. Happy birthday, Russell. Nagulat ka, Russell. Nagulat ka ba? Ah. Marami nagtaka bakit wala si Jipoy. Pasensya ka na, Jipoy, kung hindi ka namin kasama. Kasi nakipagkita lang kami sa Sultan Sinaili. Thank you po, Ma'am Edna.
Number. Oh, hawakan ni...
Mary Grace naman yan. Mary Grace.
Oo, oh, nakakain yan. Ay, nakakain. Natin si Russell. Oh, bu- buksan muna natin yung ano, yung... Ang ingay, ang ingay naman ni Udang. Kaya patay muna. Ay, Bon, papatay nga muna ng electric fan. Pasuyo naman, Brad. Oh.
Tahimik ah.
Oh, yan. Oh. Everybody, ayun pa pala isa. Ah, isang kandila lang kay Nea. <laughs> Okay. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh.
Happy
Meron pa isa. Meron pa isa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. <laughs> Oh, hindi yung birthday. <laughs> Hindi naman yung birthday eh. <laughs> Happy birthday. Masaya din si Udang, ha? Ah. <laughs> Nakiki-birthday. <laughs> Nakiki-birthday. Oh, siya, sige.
O, kain na na.
Oh, magpe-pray muna ulit yung ano. Ay, patong niya dito, baka mangalay.
O, buksan na electric fan. Okay.
O, si May May ako na mag-pray.
Hindi ni Bunso. Pero mukhang masarap yung cake.
Ay, masarap yan. Mary Grace.
Ay, kilala ko yan.
<laughs> Si Mary Grace.
Si Mary Grace. Okay, magpe-pray muna si Russell.
Pray na.
<clears throat>
Kasi yung may birthday ba yung may birthday mag-pray?
Mm-hmm.
Ah, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Lord God, thank you sa pagkain na ito. At sa mga pagkain
O, dito kami mga high blood. Ha? Baliktad ba? Saan ba dapat kami?
Ah, dito kayo sa may mga talong lang.
Ay, lalo kami mga high blood pag hindi namin nakain ito.
Dito, dito, dito dapat dito kayo nakapito.
<laughs>
Dito kabila ng talong ano.
Ate Joanne! Doon tayo.
Oy, hindi ka rin pwede rito.
Bakit? Bawal na rin iwan?
Pinagbabawalan na rin siya. Ang daming handa nila Tito Herns po, oh, para kay Russell, oh. Oh, sige na, kain na kayo. Medyo may pihikan yung baby niya. Pumayat kasi, be.
Walang hindi ako mapayat palalo yan.
Hala, kinuha yung balat.
Ala! Binaligtad na!
<laughs> Hala daw. Hala daw. Alam na nila yung hala binaliktad na.
Oo, eh.
<laughs> Ano yun? <laughs> Alam na nila, hala binaliktad.
Sa akin si Jeff, nandun pati sampalo. Kakain.
Ay, ganda.
Ano Nakita ko, nakakawa na na na.
Ang kumuha.
Mamangawal na.
Tingnan mo yung mata ko dyan, may lumaki. Ano yung mata ko dyan, nagulat ako.
Nakanganga ako eh. Nakanganga.
Sorry ah.
Marinta. Ano ba?
Pakain ako.
Ano ba talaga?
Ay!
Tamarindo, taramindo.
Tama rin. Tama rin. Tama rin.
Ma!
Tamarind.
Tara dito.
Ang kakainin.
Ay na, para para namin.
May taba man.
Ano? Tayong dalawa.
Ano yan? Plato.
Klase plato ah.
Ay, kala ko bagoong. Dapat pala nadala natin yung bagoong natin, ano?
Ayan, tingin ka doon.
Ang sarap pa. Ang sarap. Akala ko bagoong.
Eh, may bagoong dito ah.
Nasa tingin ka doon. Nasa tingin ka doon.
Ito oh. Alamang.
Ay.
Hello guys.
Hello!
High blood nga kayo, nagbabago.
Ah, hindi. Marami naman ang talong.
Hello!
Kaya natin,
Dito ko na ilagay.
Ken!
Chicken.
Tayo Russell, ano?
Oh. Hey, kuya, thank you.
Ouch!
Oo.
Excuse me, anak.
Request nung Marias yan.
Sarap ba ganun crispy pa?
Opo kami nila ya.
Wala nang balik.
Dito ako sa malapit ng si Papa.
Sabi na, wala nang balikan, hanap.
Bakit walang nagalaw ng alimasag?
Mamaya.
Ng alimango?
Ano?
Nabuelo pa.
Ano ba ito pala?
Hindi na ako babalik dyan. Pwede na yan.
Meron pa.
Marami kang Soto.
Dami ng handa nila, oh. Hindi lang yan, ano? Ito po ang masarap na ulam, oh.
Tapos pakita na
Talong, sitaw.
Kain po tayo.
Guys, sa hinay, may napanood na yan, oh.
Oh, ayan. Hoy, Brad T V, huwag kang kakain
May estudyante.
Bakit lang may ano?
ng...
Saan ko?
Talong, talong.
Sa little ay, ano ba sa
Ako sitaw lang, oh.
Ha? Ako nga, tingnan mo.
Punta kasi ng ako ng sa
Talong pa lang muna ako.
Eh? Ulit na yan.
May talong doon.
Hindi, ano lang, magtubig lang kayang magtubig.
Pero ano, ano to nga?
Sa sobrang, sa
Tubig lang.
Alam mo ba?
sobrang, sa sobrang pagdadama ng tubig nito, pinapakak na sa South Peru.
Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit? Kasi napapansin ko na nagtutubig ako lagi.
Hindi,
Hindi, tubig.
Saan? Sa opisina, lagi ako nagtutubig doon, hindi masakit yung aking
Oo, yun lang. Tubig lang, kahit si...
Hindi pa nga ako nakapunta doon, hindi nga ako
Tubig ka lang ng tubig. Pag nakain ka ng ano, iihi mo kasi mawawala yan.
Pero pasok yung ano, tibay.
Pag di ka na iiwasan mo maiihi.
Umpisahan na ni Tito.
Ah, hindi, masarap kasi yung pako.
Inumpisahan na. Inumpisahan na ni Tito.
Masarap nga yung pako.
Masarap yung pako. Eh, kaya lang yung pako kasi nasabit yung alimasag eh.
Pero yung pineapple.
Ay, kasi ano eh.
Sumabit sa pako yung alimasag.
Pasimple pa, no?
Oo, oh, hindi kukunin natin yung alimasag. Hmm.
Sumabit eh, yung nga inuna muna ang dumasa, pero hindi ko nakikita.
Ay, hindi na, ay, hindi nga makukuha yung alimasag pag nasa iba, nasa ilalim yung pako.
hindi mo sila
Hindi na, inay, pag kuha ng alimasag, lalagay mo yung pako.
Hindi mo sila may.
Eh,
C C T V pala sa dulo.
Sa dami baga naman ng sa dami baga naman ng sipit nito, galamay.
Hello, kain po tayo. Ayan. Accounting lang po kami maingay. <laughs> Nagkahabol po kami sa handa ni Russell. <laughs>
Daming handa ni Russell, oh.
Ay, shout out po kay, ano, kay Tita Carmen Custodio. Ayan, nanonood sa atin. Kay Tita P B Love. Ah, thank you rin po pala ulit kay
Kay Tita Jasmine pala, kay Tita Roel, hello po.
sa lahat po ng sponsors ng ating mga scholars. Thank you so much po.
Oh, nakakaingit naman si Russell. Ay, laman pwede sa akin yan, di ba? Laman.
<laughs> Kakain din si Russell, kuha kayo ng crispy pata.
Siya na nga.
<laughs>
Laman lang. Kuha ko ng laman.
Bawal sa amin, bawal.
Eh, laman pwede yan.
Hindi lang ng Lord eh.
Tinatabo yung kamay na mo ng inay.
<laughs> Ayos ka.
Ayan.
Oh,
Hindi ko makuha yung laman eh.
Buti hindi na sila.
Alin?
Ako
kinakain niya ni Nay.
Nakakuha pala, no? Walang pasok. Feeling ko bukas wala ulit kayong pasok.
Sana.
Doon lang kami. Ako din, parang
Sana.
<laughs> Sana daw.
doon lang kami nagsimba sa ano, Southwood.
Meron na ako bukas.
Ay, naalala ko, meron nga pala doon venue, Abilias, hindi ko na ano, natingnan.
Ako yung alam ko.
Oh, sa'yo, meron to.
Sa Abilias, malaki yun, may swimming pool, yung kanilang,
Nalimutan ko lang.
Di ako yan, ha?
may picture nga sila na ano.
Hmm, lumpia, bango.
Marian, nari kanin. Nari kanin.
Hmm, wala, tingin kasi.
Wala ba yung balat?
May bantay.
Wala kanin eh.
Pero yun ay isda.
Balik kanin para ano, babalik ka.
Magkano kanin?
Alimasag masarap.
Alam ko na.
Alimango. Gaba.
Lagay kanin?
Yung ko lang.
Lagay kanin.
Oh, binigyan ako ha ng pamilya ko.
Gusto, gustong,
Bawang. Kaya na ako nagkasama ko karne kasi.
gustong gusto ko yun, yung may suka.
Ginagawa ko nila.
No? Kung hindi lang makakalapnos ka.
Ay, yung cellphone mo.
Ano, video ko kayo.
May
Ha?
Baka mag-video ko tayo mga yun.
naka-save pa.
Ginaganto lang yan. <laughs> Yum. Wow, ice cream ba yan? Ice cream cake?
Ay.
Feeling ko ice cream cake yan. Abay, ina ko yung kutsilyo. Laki.
Ay na, sinibak na.
Wow! Pinibak na!
Bakit yan?
Laki.
Pagkayat ng
Dami na. Pantay na daw ako.
Wala.
Hindi na yan.
Ay, may spike na.
Yan naman sa T V.
Hala! Pinibak na! Okay.
Okay ha. Pag nalaglag, hindi, hindi na kukunin ha. Yan ang challenge. <laughs>
Nalaglag din ako.
Ah, hindi, ere.
Kaya pwede na yan. Ayun pala eh.
Aba, na! Pinalakol na!
Ere pala.
Ayan na!
Kaya ko lang may kulyo.
Ala! Pinuha na! Pinalakol.
Yun oh. Ice cream cake nga pala yan. Oh, game. Bawal kay Nea yan eh. Pero unang tikim.
Mm.
Mmm, yummy. <laughs>
Ay, ano?